Hello, mga kaibigan, so tayo po ay magluluto ng gulay for today. Ayan po, mga kaibigan, meron po tayong sariwang sitaw, meron tayong okra at meron din tayong talbos ng kalabasa. At may ilang pirasong bulaklak ng kalabasa. At syempre hindi po mawawala ang ating pansahog, si Dalagang Bukid. Syempre para mas masarap ay meron po tayong inihaw na tilapia. Ayan po yung ating lunch, mga kaibigan. Konting gulay at inihaw na tilapia. Yan po ang ating lunch for today. Tara, samahan niyo po akong lutuin ang ating dinengdeng dahil sa tayo ay Ilocano. Siyempre, hindi po mawawala ang bagoong isda. Yan po yung pangpalasa natin sa ating gulay. Ayan, mga kaibigan, so kumukulo na, pwede na po nating ilagay si sitaw. Isama na po natin si okra. <laughs> Yan po, mga kaibigan. So, konting kembot lang ho yan dahil gulay yan, madaling maluto. Ilagay na rin po natin si Dalagang Bukid. Iyan, mga kaibigan. So, prinito po natin si Dalagang Bukid. At syempre, para mas malasa at mas masarap, lagay po natin si inihaw na tilapia, yung isang piraso. Yung isa po ay lalagyan natin ng kamatis, sibuyas. Mamaya, pagkain natin. Ayan po, mga kaibigan, so luto na. Pwede nang ilagay din si talbos ng kalabasa at bulaklak ng kalabasa. Ayan, so konting kembot lang yan, mga kaibigan, ay luto na ang ating lunch for today, ang gulay na dinengdeng ng Ilocano.
Hindi totoo yan.
Let's see. At pwede na po nating tikman yan. Wow! Di ba? <laughs> Ganyan po yung mga simpleng ulam. Basta't Ilocano, simple lang ang aming ulam. Pero alam po namin na ito ay malasa at masarap at punong-puno ng sustansya ang ating ulam for today. Tikman nga natin. Wow, nguso. <laughs> Sarap. Ayos. <laughs>